Ang lugar na ito ay pinangalan ng Paraiso de John Quixote or Quixote kasi letter X eh. Alam ko ang Quixote is, uh, Q tas and then J. So ito ay Quixote, parang ganun. Baka ang pronunciation nito ay Quixote or Quixote, so whatsoever. Ayan, ito ay matatagpuan sa, uh, Naic. Ang, actually, ang address niya ay Naic, Cavite. Pero pag ikaw ay pumunta sa actual, parang nasasakop na siya ng Maragondon. Kaya lang sinabi nga nila na yung tulay na nagdudugtong doon, yung hanging bridge na yun ay nagdudugtong between sa Naic and Maragondon. So, ibig sabihin, baka dalawa ang nakakasakop sa kanya. Pero pag sinearch nyo po siya sa Google ay ang makikita po ninyo ay, ah, Naic ang kanyang address. Ayan. Tinawag itong Paraiso siguro dahil mala paraiso pag ito ay natapos. Actually, hindi pa siya talaga as in tapos na tapos. Hindi pa kompleto yung kanyang mga amenities. Pero marami ka na rin, marami na rin ang naabutan namin or kasi ang last, ang last na open sila is noong January two. So yun na pa, yun na pa pala, yun na pala ang last na open nila. Magre-reopen ang Paraiso sa February ten. Ayan. Uh, kompleto na daw ang amenities by that time. Meron na silang for overnight na mga ho-, mga rooms. And then, yung pinakamalaki daw nilang swimming pool ay i-open, yung one thousand six hundred square meters na pool na pinakamalaki, isa yata sa pinakamalaki sa buong Cavite. Ayan, i-open na daw nila yung kanilang, ah, ah, i-, iba't iba pang mga amenities ay i-open na daw sa February ten. So, aabangan na ulit natin ang opening nila. Ang hindi ko lang medyo nagustuhan sa, sa patakaran nila ay dahil yung mga ibang amenities nila, yung kagaya ng mga ibang rides, yung A T V rides nila, yung kayaking, si Lolong, yung parang nandun siya sa isang sapa, isang malaking buwaya na, ah, yung tawag nito, parang, ah, sinimento lang na ano, kumbaga, ah, estatwa, ay ang hindi ko lang nagustuhan ay yung dadaan ka muna doon sa tulay bago ka makapunta doon sa mga, ah, iba nilang adventures. So sa kagaya ko na medyo mahiluhin, ayoko, trinay ko, sinubukan kong dumaan doon sa, ah, hanging bridge na one hundred sixty square meters na hanging bridge na, na may dalawang panel na glass.
Mahaba na siya, may dalawa pang panel na glass. So, sa kagaya ko na mahina sa heights, hindi talaga siya ari. Talagang sinubukan ko, eh, ilang beses kong trinay, talagang hindi ko kaya. Nahihilo ako. Wala pa ako sa gitna, hilong-hilo na ako dahil medyo nung pumunta kami malakas ang hangin and then uh, napakadaming tao na dumadaan doon sa tulay. So talagang nauuga siya. Habang pumapagitna ka, mas lalo siyang mauga. So hindi ko talaga kinaya kaya bumalik ako. Ayan, kung makikita nyo, yan yung hanging bridge na nagko-connect daw ng between Naic and Maragondon. And sa ilalim niyan, kung makikita nyo, ayan, sobrang lalim niya. Uh, marami siyang mga tanawin doon sa baba. Ayan, yan yung mga parang mga pool nila. And then dito naman, mga uh, pwede kayong magpa-picture ng mga families ninyo kasi ayan yung mga kalabaw na mga estatwang kalabaw na yan, kabayo. Ayan, dyan nyo lahat yan makikita. So pwede kayong mag-picture taking. Yan, mahaba yan dyan siya. Talagang pang picture taking lang. Ito naman yung tinatawag nilang Cavite Swing. Ayan, ang dulo niyan, pag ikaw ay magsiswing na bangin. So ako hindi ko rin nagawang mag-try kasi nga malakas ang fear of heights ko. So hindi ko talaga, dito na lang ako nag-swing sa libre. Meron namang libreng swing para sa mga gustong mag-picture taking. Ayan. So sa mga malalakas ang loob, pwede rin dyan. Ayan o, kung makikita nyo, parang may mga naliligo sa ilog na yun. Ayan, napakaganda ng tanawin. Kaya sabi ko, perfect talaga itong lugar na ito. Malaparaiso siya pag napangalagaan at na-maintain ang kanyang kagandahan. Talagang maituturing mo talaga siyang isang paraiso dahil sa mga natural na uh, views. Yan, mga natural views yan dyan. O, tingnan nyo, yung ilog niya, pag napangalagaan ng maganda, talagang napakaganda. Kasi lalo akong mahilig ako sa nature. Ayan, yung, yung part na yan dyan, ano din, uh, mga pang Instagrammable. Pwede kang mag-pictures, mag-take dyan ng ano, iba't ibang klase ng uh, views. Ayan, oh. Yan yung overlooking din dyan sa hanging bridge. Napakaganda, napakaganda ng lugar. Lalo pag ito ay natapos na, na-maintain, napaganda.
Kahit nga hindi pa siya tapos, makikita mo na din na malaparaiso talaga. So, lalo na siguro kapag talagang natapos na. Ayan, yan yung hanging bridge. Ito naman, ito yung kanilang uh, pinaka uh, food court. Ayan, kung makikita ninyo, napakadaming tao, iilan lang ang mabibilhan nyo ng pagkain. So, kasi bawal kumain sa loob, pwede kayong magbaon ng uh, inyong sariling pagkain, pwede nyong kumakainin sa inyong sasakyan kasi bawal sa loob ang pagkain. Actually, nung kami ay umorder ng pagkain, ang waiting, ang waiting time namin is one hour. Pero na-amaze kami kasi wala pang ten minutes na iserve na agad ang pagkain namin. At saka nga pala, ang importante, meron kayong banda habang kumakain. May live band. Kahit sa araw pa lang meron ng live band kasi dumating kami doon is two thirty. So, ayan, kung makikita nyo may live band na talaga. Kaya mag-i-enjoy kayo habang hinihintay nyo yung inyong mga orders. Uh, ang mga pwedeng orderin doon, makaka-order ka mga Pinoy foods talaga ang mga siniserve nila. Yung mga short orders, top top silog, mga ganon. And then, bukod naman ang bilihan ng mga drinks, mga shakes, at kung ano-ano pa, bukod naman. Ayan o, napakalawak. Kaya daw niyang mag-accommodate ng one thousand katao. Ayan, kung makikita nyo, sobrang lawak talaga. Diyan pa lang ma-amaze ka na kung gaano kalaki. Ayan. Yan yung mga Instagrammable na views na pwede kayong magpa-picture and then, ayan, pang reels. Thank you so much for watching.